Noong ikadalawampu ng Pebrero eighteen sixty-two ay ang araw ng pagkamatay ng isa sa mga tanyag na pangalan sa larangan ng panitikan, si Francisco Baltazar o mas kilala bilang Francisco Balagtas. Isinilang noong ikadalawa ng Abril taong seventeen eighty-eight sa Panginay, Bigaa, Bulacan, na ngayoy kilala na bilang Balagtas, Bulacan. Siya ay kinikilala bilang prinsipe ng mga makatang Tagalog at tinaguriang katumbas ni William Shakespeare dahil sa kanyang malaking kontribusyon at impluwensya sa panitikang Pilipino. Isang malaking bahagi sa buhay ni Balagtas ang kanyang pagmamahal sa isang babaeng nagngangalang Maria Asuncion Rivera o mas kilala sa pangalang Celia. Si Celia ang naging inspirasyon ng kanyang pinakasikat na akda, ang Florante at Laura. Ngunit hindi lang siya isang musa sa mga tula ni Balagtas, kundi isang simbolo ng mga di mabilang na kabiguan at hinagpis ng kanyang puso. Ang Florante at Laura ay isang epiko na puno ng simbolismo, may pag-ibig at may masalimuot na paglalakbay ng mga tauhan. Hindi lang ito basta kwento ng pagnanasa at pag-ibig. Sa mga taludtod ng Florante at Laura, masasalamin ang mga mahahalagang paksa na umabot mula sa personal na laban hanggang sa laban para sa kalayaan ng bayan. Hanggang ngayon, ang kanyang pangalan ay patuloy na ginugunita. Ang Balagtasan, isang sining ng pagtatalang patula na isinunod sa kanyang pangalan, patunay ng kanyang walang hanggang impluwensya sa ating panitikan. Si Francisco Balagtas ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa bawat makata, mambabasa at sa mga mamamayan. Ang kanyang mga tula ay patuloy na nagbibigay gabay sa atin upang ipagdiwang ang ating kultura at kasaysayan, at upang ipaglaban ng ating mga karapatan at kalayaan tulad ng ginawa ni Balagtas sa kanyang mga akda. Siya ay isang buhay na alamat at sa kanyang mga tula, patuloy niyang binubuhay ang mga aral ng nakaraan para sa mas maliwanag na bukas. Marami pang kwento ng nakaraan na huhubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Oh, sina Florante at Laura.
Oo. Isa lang ang masasabi ko ha, nung grade eight, isa ito sa mga paborito kong ano, talagang basahin, lalo na sa pag-Filipino subject.
Ah. Oo.
Yun yung isa talaga, lalo na kapag ka may mga akti-aktingan.
Mm. Oo, di ba?
Minsan nga itinali pa ako sa poste nung is, ano namin, classroom.
Pu- Bakit?
Dahil yun yung parang puno, di ba?
<laughs> Oo.
Merong ex- ah, sa libro doon, no? So, ganun.
Oo.
Tapos mag-acting-acting ka.
Ah, oo ba?
Mahilig kasi ako sa gano'n-gano'n.
Ganon. Sumali ka ng ganon.
Theater, theater.
Theater, theater.
<laughs> Oo, tapos
Hindi, ah, oo, ganon. Normally ganon, no? Parang ni-roleplay natin si Florante at Laura, di ba?
Laura. At saka ano, ah, tuwing buwan ng wika, August yun, di ba? Oo, kasali ako lagi sa ano, balagtasan.
Wow! Wow naman si Sir Inventor.
Oo, gitna-gitna, bida-bida kasi.
So, <laughs> oo.
<laughs> Oo. Nal- siyempre wala na ngayon.
Oo.
Ne- Hindi ko na masasabi.
Sample. Paano yung natali? Paano yung tinali?
Ah, tali na kag- So, sa mayroon kasing parang poste yung ano namin, yung classroom.
Wow! Ma- Buti hindi ka nakuryente dun.
Hindi, ano yung, ano yung, yung foundation, ganon.
Ah!
Doon ako tinali. Yun daw yung puno-puno. Tapos acting-acting ka doon.
Ikaw,
Tapos, syempre, oo.
ikaw yung puno.
<laughs> Meron pa yung puno-puno sila. So, hindi.
Mm-mm.
Bida-bida tayo lagi. Oo. Tayong star ng Pasko.
Oo, ayan na nga. O, di ba? Panibago na namang, <laughs> ah, panibago na namang mga alam.
Pero ito ha, kasi meron na ngayon, iba na ngayon yung balagtasan, naging modern na yung mga sinasabing flip-top.
Mm-mm. Oo.
Oo, oo, flip top ng flip top.
Flip tops. Gusto mo din sumali ng ganon?
Hindi na, hindi ko, hindi kasi ako mabilis yung thinking ko.
Bakit?
<laughs> Oo, ma- ma- mabilis kasi sila, 'di ba sila Abra.
<laughs> Hindi, malay naman natin kaya.
Oo, yung mga flip top, flip top.
Oo, Glock nine.
Um, talagang mabilis yung utak nila makapick up ng mga words, tas gumamit ng mga meta metaphor.
Oo, flip. Mm-mm. Words. Rhyme, no? No. O, di ba nagra-rhyme-rhyme pa?
Oo. O, kailangan ko kasi tahimik para talagang makabuo ako ng <laughs> metaphor.
Ganun. Hindi yun magagawa.
Oo, nakatingin dapat ako sa dingding. Eh, pag flip top dapat ano, 'di ba? Sa kalaban ka lang nakatingin. Eh hindi ako makatingin sa mata, kaya iniwasan ko na.